Ito na yung ano ko dito. Ano oras na ba, ate? Oh, malapit na mag six thirty.
Buhayin mo mga, anuhin mo mga two, ay six twenty-five, buhayin mo.
Ha?
Tama. Kalimutan ko yung bawang.
<laughs> Di mo ginisa? <laughs> Ano? Kaya, kaya napansin ko, ba't walang amoy bawang? <laughs> Uso na, uso na ngayon, di ba hindi ginigisa sa kanila yung bawang?
Ayaw na yung bawang.
Oo.
Kaya pa sabi ko parang may kulang.
<laughs>
Hindi ko nakita na pansin ay tama.
Bawang man talaga nagbibigay ng aroma sa lahat ng lutuin eh. <laughs>
Ay, nako.